Tatlabo na ba yan? Grabe naman, oh.
Tapon ko to pag di ka namili.
<laughs> Okay, so bili na kayo rito.
Malalaki yan o, 300.
300 lang, grabe, lalaki. Ano to eh, kung sa dampa mo bibilin, ayun, oh.
Para sa mapapangasawa ko.
Para saan?
Para sa mapapangasawa ko, mahal na mahal kita.
Yun. <laughs> 300 lang.
300 lang.
Grabe, ang mura. Napakalaki na niyan.
Malaki pa sa akin to lang.
<laughs> Oy, meron tayong 230, 230, 220, 200, 190. Ay, joke lang yun. <laughs> Mali pala. Kala ko pababa eh.
Ito may libre kiss pa to, pare.
Ay! Eh, ba't ang mura ng hipon natin ngayon?
Ito pinakamura ngayon, pare. Dahil
Kala ko 230 pababa.
ito yung inabutan ng bagyo yung nakaraan, pare.
Ay, ba yan ba yun?
Kaya nagmura to, pare. Ayun. Inabutan lang ng bagyo, pero tingnan nyo naman, quality quality pa rin, oh.
Panalo yun sa mga ano, may mga karinderya. At tanggalin mo lang ipon niya, ulo niya, tapos frozen mo na eh.
Oh.
Oh, sa guys, ay
Nakakailang box na to, jackpot na to.
wow. Iba pa yung bukas, no?
Oo.
Tapos ipopos pa natin ngayon na matindi.
Pakita mo yung mukha, pakita mo yung mukha.
Ayan o.
Ayan po ang mukha.
Ayan o. Yan po yung mga suspect kung bakit mumura ang hipon dito.
<laughs> Plywood yan, gang.
Ayan o.
Plywood.
Kulay na lang.
Yan. Pero malaki na, no? 220, no? Ito, 220 malaki, oh.
Ay, madam, 220.
Grabe, 220 hipon, no? Pero mas panalo yung 230, malalaki.
Lahat yan, tunay na ipon.
Oo.
Ito, ano po, di po tunay yan.
Grabe, oh.
Ano po yan? Huling ilog. <laughs>
So, dito, guys, is meron tayong 50 rin, no? Itong pusit at saka itong sapsap. Ang daming lapis, no? Ang daming lapis. Sige, 50 lang, oh. Biruin mo yan, oh. Ito tamban, 50 kalahati kay kuya. Ito, 100 itong ating dalagang bukid dito kay kuya, oh. So, yun sa mga kababayan natin dyan na hindi pa nakakapagpamili sa kanilang pananghalian. Punta na kayo sa may Malabon. Grabe mga isda natin. Ang dami, no? Alright, 130 ang ano natin, bangus, no? Tatlong piraso, grabe, no? Ito, 50.
Sa kaka... Sinolo ko, yung tangin ng dugan.
50. Ano ito gagawin nyo dyan, ay? Prito, ay? Prito? Prito, no? Ba, ang dami, ah.
Tanungin mo to, sasamba kami. Boss, 50 na lang to, 50. Yan! Kapag sumasamba kami.
Ito, 280 ang hipon natin, no? Ate, dito din magkano? Magkano dito?
250, sir.
250, mura pa rin ang hipon natin, no? 250 at meron tayong 280.
Andyan nga si Lola ko, teacher sa Bambo.
Grabe, 250 lang, guys, oh.
Uli yung card niya.
Ganyan guys, ang laki oh. 250, oh nga eh. Marami pa kayo bukas niya, marami pa. Ayun, sige. Para ipakita natin na marami pa talaga hanggang bukas. Dito naman ay 50 lang to guys, oh. Tumpukan. Okay, so guys, dito meron tayong 180 na hipon dito. Pwede niyo panahog sa gulay ito. Tadtarin nyo, pwede rin yung sa chapsuy, oh. Ito, 180 lang guys. Oh. Kung panahog-panahog din lang ang hanap nyo, ito, meron tayo rito ha. Nakita niyo naman, ako, 180 lang, no. Nakita niyo guys, 180 lang.
Hipon.
Isang kilo po, isang ano po.
Ah, tumpok, tumpok. Panahog sa gulay, no, kuya?
Oo, pansahog sa gulay ito.
Sa dulo-dulo. Yan, oh, yan, yan. Upo kalabasa lang, sapat na yan eh.
Repolyo.
Ah, repolyo, pwede, no? 50 lang. Eto, 50 isa, bangus natin, no? Kuya, dagupan to, kuya, no? Yan, dagupan, no? Grabe. Halagang 50, meron na kayong dagupan na bangus. Ayan, no?
Madam, dagupan tunay yan, may warranty yan.
Ayan, oh. Oy, may warranty, ayon kay kuya. Dito rin yan sa may tapat ng ano, no? CAMANAVA Tile Center. Dito sa kuya, magkano dito mo, kuya?
120 sa yellow pin, 90 sa gulyasan.
Grabe.
Ay, Primera, sari-sariwa,
Sa pusit mo, kuya?
Pusit, 160.
160.
Oo, tula, oo.
Grabe, oh.
Quality.
Umuusok-usok pa sa yelo. Mukhang marami tayong hipon, ha.
Oh, madam, bangos, pang budget bill lang, 50 isa. Huwag kang mangangamba dyan, may warranty yan.
Ayun, oh, 50 lang, oh.
Ako lang tumatanggap ng return dito sa bangos. Wala pang yelo yan, hanggat halongkatin mo yan.
Iba talaga yung itsura nung ano, no, nung bangus talaga ng dagupan at saka ng ano, nitong ating.
Oo, mas mahal talaga.
Okay, so shout out sa may ano no, sa may CAMANAVA Tile Center na isa sa mga kaibigan po natin. So dito lang po itong CAMANAVA Tile Center sa may Tumpukan, dito lang din po yan sa may Malabon. Ayan, Estrella. Tandaan nyo guys, sa CAMANAVA Tile Center, isa sa mga maasahan po natin na bilihin ng mga tiles, yung mga laboratory, no, yung mga gamit na pangkusina, mga panglababo. Dito lang po yan sa may CAMANAVA Tile Center. So dito guys, isa marami tayo rito mga ano na, ano, mga isda. At syempre may mga gulay na rin, hindi na rin mawawala yung mga gulay diyan, mga prutas. Syempre may mga ayun, may mga Korean, no. Yan. Ayun, so shout out no, sa mga kababayan natin na patuloy pong lumalaban sa hamon ng buhay dito sa init ng araw. Init no, ilalaki ng alimango.
150! Ah,
150 lang oh.
150 lang oh. Kuha ka na, panggulay, panghalabos.
Kamura ang ipon mo ngayon, te.
Oo.
Grabe, 150 lang ang panahog, no?
Oo,
Kahit nga pang, hindi nga pang panahog, pang ulo, pang sigang nga mismo eh.
Oo, pangkalabo.
150 lang isang kilo. Parang daming hipon ngayon, ah.
Nakakuha lang ng mababa. May potpot doon.
Ah, okay.
150. 110 na.
Oh, grabe.
Kaya 150 lang yan. Oh, kuha ka na.
Sa pampano nyo, te?
350.
Ah, 350. Ate, 230.
Shout out to, shout out,
O yun, no? So, shout out sa mga kasama natin dito sa may Malabon. Grabe, no, kuya. So guys, punta na kayo rito. Grabe, ang ganda ng mga hipon natin, no? Parang mura ng hipon natin ngayon.
Mura ngayon ang hipon, bossing. Bukas, mahal na yan. Wala nang ganyang
Parang ano, gusto kong kumuha ngayon, ah. Ito, 230. Sa kabila, 220.
Hello guys! Dito na naman tayo sa Welcome Vlog Vlog.
Ano nangyari? Ba't nalipat kayo dyan?
Siyempre, high tide doon.
Ah?
Tayo sa abot ng mga mamimili. Nalulunod na yung mga tao dun eh.
Kaya nga eh. Oh, ba't parang tumaas ng konti? Ay, malalaki kasi, no? Malaki. Yan lang hipon nyo. Wala na. Naubos din eh, no?
Dito abot kamay ang presyo. Kung di nila maabot,
Taas ang tubig ngayon. No? Bumaba na yung tubig na yan. Bumaba na. Ah, kala yung namimili na ano, pag ganyan eh, no? Umaatras yung iba pag nakita mataas yung tubig eh. Ayun, so may 300, may 250, no? 250 yan, no, boss, no? Yan, 250. So, happy Sunday, guys. Happy Sunday.
Naka-ano ka pa rin?
Oo. I-upload ko mamaya. Ikot muna tayo. 70. 70. Yan guys, so yung pinakamasarap na suka, yan lang po yan. <laughs> Lubog, taas ng tubig.